At pagsisilbi sa bayan upang makamit ang pagkakapantay-pantay at mas patas na lipunan. Ngayong gabi ay ating inaalala at ipinagdiriwang ang ika-75 anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Tala ng mga pangako ng
Mahal kasi fries and drinks eh. Ay no. Kasama fries and
Makasaysayang pagkakabuo ng Universal Declaration of Human Rights.
Ang dami pa rin tao.
Sholay.
Yung mga guys, no, gabi na, ang dami pa rin tao mga guys dito sa ano, Quezon City Circle mga guys. Daming tao mga guys. So, dami pa rin tao. Akala ko ano, anong oras na kami nagpunta dito mga guys, no? Ayan, no? Dami pa rin tao. Mga guys. Oh, ang dami pang namamasyal. Akala ko konti lang, no? Ang dami palang namamasyal ngayon mga guys.
Ipahahayag ang boses ng bawat mamamayan sa sektor ng lipunan. Atin itong palalakasin at higit sa lahat, sisiguruhin walang maiiwan.